Trabaho ko is madaling mahirap na exciting. Kailangan kasi lagi kaming alerto para sa mga seguridad din ng mga taong pumapasok dito sa mall. So, inspiration ko sa trabaho to is pamilya ko, mga kaibigan ko, tsaka syempre yung Diyos na rin.
Sino pa, ate? <laughs> Ate S B! Ako!
Nasa sampung taon na ako nagpa-parking collector sa City Hall ng Maynila. Yung trabaho ko po ay pang araw-araw ito. Hanggat may dumarating sa'yo na titikitan mo, talagang tuloy-tuloy.
Kuya Noel! Oh, bilang sampung taon ka na daw di nagpapahinga, ni lunch break wala. Para to sa'yo. Salamat din.
God bless you.
<laughs>
Ay napakalaki pong importante ito sa lipunan kasi pinapaganda po namin yung syudad eh. Mapagod lang konti kasi sa sobrang init eh. Madaling pagod eh. Gusto mo kumain.
Paano kuya kung halo-halong masarap?
Adi,
Hi! <laughs> Ito nga pala.
Madalas kaming puyat, tipong cramming agad pag hindi nagawa yung project. Ganon.
Ako nararamdaman ko na. Nararamdaman ko na talaga yung init. Hi! <laughs> Hi, guys! Angel nga pala ha. Kumusta? Ayan. Pag ganun. I'm expecting na tayo yung magbibigay ng kulay, ng magbibigay ng saya sa mga taong to. Nagulat ako na ako rin, napasaya rin nila ako. It's very humbling to witness na itong mga tao na buong araw nasa initan, buong araw nagserbisyo, walang pahinga. Pero yung binigyan mo ng isang halo-halo, napasaya mo na sila.
Masarap! Salamat!
Thank you! Gawing mas makulay ang araw. Mag Mang Inasal Pinoy Halo-Halo.